Hello mga ka-Health Real Talk! Chicken Pox, huwag baliwalain at huwag kamutin. Hello mga kababayan, ako po si Arlene at welcome sa isang makabuluhang edisyon ng Health Real Talk kung saan ang simpleng impormasyon ay maaaring makapagligtas ng buhay. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang karaniwang sakit pero hindi dapat i-take for granted, ang chicken pox o sa Tagalog, bulutong tubig. Ano nga ba ang chicken pox? Ang chicken pox ay isang highly contagious viral infection na dulot ng varicella zoster virus. Ito ay karaniwang tumatama sa mga bata pero kahit adults ay pwedeng mahawa. At mas malala pa kung adults ito tatama. Mga sintomas ng chicken pox: lagnat, pangangati ng balat, rashes na nagiging blisters o yung may tubig-tubig, pananakit ng katawan, pagkawala ng ganang kumain, pagkairita o pagkabalisa, lalo na sa mga bata. Nagsisimula ang pantal sa mukha o tiyan at kumakalat sa buong katawan. Paano mahahawa? Sa pamamagitan ng ubo, laway o pagbahing. Sa direct contact sa blisters ng may sakit o maaari ka ring mahawa kahit hindi pa lumalabas ang rashes. Mabilis ang hawahan lalo na sa loob ng bahay, paaralan o sa mga crowded na lugar. Paano maaaring maiwasan ang chicken pox? Magpabakuna. Ang varicella vaccine ay epektibong panlaban. Iwasan ang pakikihalubilo kung may sintomas. Panatilihin ang kalinisan sa katawan at paligid. Ihiwalay ang may sakit hanggang sa matuyo at matuklap ang mga pantal. Huwag gamutin o kamutin ang pantal. Maaaring magdulot ito ng impeksyon o peklat. Paano ito gagamutin? Walang specific na gamot sa virus. Pero pwedeng uminom ng gamot sa lagnat at pangangati as advised by the doctor. Magpahinga at uminom ng maraming tubig. Gumamit ng calamine lotion o oatmeal bath para maibsan ang pangangati. Kumonsulta sa health provider kung may komplikasyon, lalong-lalo na kung buntis o may weak immune system. Ang komplikasyon ng chicken pox sa mga adults ay pwedeng magkaroon ng pneumonia, encephalitis o brain inflammation, skin infections, scarring, at yung mga na-reactivate ng virus tulad ng shingles. Paulay, panghuling paalala, ang chicken pox ay parang bisita. Darating pero hindi mo paghahandaan. Maaaring mag-iwan ng masamang alaala. Maging responsable, alamin ang sintomas, huwag baliwalain ang bakuna at iwasan ang hawahan. Have a nice day, everyone.